Kudrado.
Tingin kayo.
Yeah, video na yan.
Hello, oh, video to.
Ilang minuto ang kaya niyan?
Ewan ko lang.
Isang oras siguro. Yan, hindi, mahigit na isang oras yan.
Pagbalik ko yung camcorder naman ang titirahin natin.
Mga isang oras at isang minuto.
Iba talaga yung camcorder talaga yung Oo, hirap.
Babalik ka?
Papa don't mind.
Habang binigyan pa ng chance.
Ayaw-ayaw ka doon, pero pag mga isang buwan ka na, gusto ko nang bumalik. <laughs> Kunyari, ayaw-ayaw mo pang bumalik na dito, ha? Pero pag isang buwan, maramdaman mo na yung
Mangungutang ka na kasi.
Yung mahirap-hirap. Pero kung marami ng ipon, bakit babalik?
Pero parehas na parehas eh.
Eh, hindi camera to, video to.
Ayop ka.
Mabibili
Naka-video kayo.
Maninibago ko sa
Nga.
Oo.
Pasaway ka.
I mean, 1 million.
Ayan, eh, ito yung timawa. Eh, napakalakas kumain. Ayan.
Gaoy! Kailangan.
Gaoy, laoy.
Eh, may pagkain nila.
Video mo si Chito, video mo si Chito. Yan yung di naliligo ka mo.
Oh, hindi naliligo yan. Walang ginawa kundi ano.
Mag-computer.
Oo.
Mayo.
Si Robert, yung ano, yung si Janice, eh yung ano, hindi ko na sasabihin. <laughs> Si Alex, isang ano yan. Ginagamit ni Robert, naggagamitan sila.
Yeah.
Si Janice, pinapagamit si Robert.
Hey Alex! Diyan, diyan, diyan.
Si Russell.
300 lang siguro.
Ano yung yung iniwanan ko nga doon na yung mga
birthday siya
Damit.
Dami sa palayan.
Nagluto maghapon.
Mga nag-ano ng pilapil na yan.
Ayan, ayan sila. Umiinom pa sila, umiinom.
150 lang eh.
150.
Ayan.
Pesos eh, oo.
Ito yung pangalawang araw.
May pakain yun, may pakain 150. Pero pag walang kain, 200.
Ay, testing nga ipasok mo dyan sa ano.
Kaya,
Ha?
Magkano ang isang bag ng simento?
Hinahanap ko yung kagabi, wala yun.
Nasa 200
Okay, post.